Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa channel. Ngayon, sumisid kami sa personal na paglalakbay ni Rhian Ramos, ang aktres na hayagang nagsabing mas gugustuhin niyang ma-underrated kung nangangahulugan ito na manatiling tapat sa kanyang sining. Si Rhian ay nagsimula ng kanyang karera sa edad na 15, patuloy na lumaki bilang isang respetadong figura sa Filipino showbiz. Ngunit ang maagang tagumpay ay may kapalit. Sa kanyang ikatlo o ikaapat na taon, hinarap niya ang umiikot na mga intriga at chismis na nag-iwan sa kanya ng paghihiwalay at paghihirap, hindi lamang sa propesyonal kundi sa pag-isip. Ang daming intriga and I felt so alone, naniwala ako sa mga kakilakilabot na bagay. Gusto ko nang sumuko sa buhay, napakasama nito kaya bumagsak ang self-esteem ni Rhian. Ang kanyang sariling ama ay nag-alok ng simple, ngunit makapangyarihang karunungan, kunin mo na lang Rhian, it comes in waves. Sa paglipas ng panahon, napagtanto niya na kahit na ang pinakamadilim na panahon ay gumagaan din. Sa mga panayam, binigyang diin ni Rhian na mas interesado siyang mahasa ang kanyang craft kaysa sa paghabol sa mga headline. Siya ay nakatutok ng malalim sa bawat papel, ganap na nakatuon ang kanyang sarili sa emosyonal na katotohanan ng bawat eksena, sa halip na habol ang kasikatan. Kahit na ang lahat ay tila hindi kakayanin, pinili niyang magtiyaga, pinahahalagahan niya ang makabuluhang trabaho kaysa sa panandaliang katanyagan, tinatanggihan ang panlabas na ingay, natutunan niyang tukuyin ang kanyang halaga sa loob. Patuloy siyang nag-evolve, pagkuha ng iba't ibang role tulad ng paglalaro ng kontrabida na karakter sa Encantadia Chronicles, Sang'gre, o isang drum-playing dreamer sa pelikulang Sinagtala, isang role na sinasabi niyang pinangarap niya sa edad na 14 na. Itinuro sa amin ni Rhian Ramos na ang pananatiling saligan, paggalang sa iyong sining, at pagprotekta sa iyong panloob na buhay ay maaaring maging mas kapaki-pakinabang kaysa sa paghabol sa pagpapatunay. Ibahagi sa mga komento, ano ang iyong craft? At paano ka mananatiling nakatutok kapag ang mga bagay ay nagiging mahirap? Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka, pindutin ang subscribe at i-ring ang bell na yon para manatiling updated sa higit pang mga kwentong tulad nito. Ingatan mo ang iyong sarili. See you next time.